Mukhang si Luka Doncic ata ang magiging alas ng Los Angeles Lakers laban sa Oklahoma City Thunder, mga idol. So bakit ko nga ba nasabi? Napakasimple lang. Sa mga di nakakaalam no, nung nakaraang playoffs kasi, si Luka Doncic lang naman ang naging dahilan kung bakit nilaglag ang kupunan ng Oklahoma. Yes po, tinapos ni Luka Doncic ang series nila against O K C sa standing na four two. Matapos makuha ng Dallas Mavericks ang panalo sa series na yon, sinabi mismo ni Luka Doncic na gusto niya daw na sinasabihan siya ng mga fans ng Oklahoma na Luka sucks. Yes, tama ka na narinig mga idol, yan kasi yung chant ng mga tagahanga o taga-suporta ng O K C. Kaya naman eto nga ang masaklap na nangyari sa kanila. Nilaglag sila ni Luka Doncic at ng kupunan ng Dallas Mavericks sa Game six. Tapos kahapon lang no, isang magandang performance na naman ang pinamalas ni Luka Magic na kung saan nakapagtala siya ng thirty points. Grabe mga idol no, talagang paborito <laughs> ata ni Luka itong kupunan ng O K C. Isipin nyo mga idol, sa first half pa lang, umiscore na agad si Luka Magic ng twenty-two points. Shooting eleven out of twenty from the field, tapos five out of eleven beyond the arc. Samahan mo pa yan ng seven rebounds, six assists at two steals. Grabe talaga tong si Luka mga idol no, kayang-kaya niya talaga mag-dominate dito sa Western Conference. Sa tingin ko kaya ni Luka Magic mga idol lagpasan yung narating niya last season na kung saan umabot siya ng finals. Kasi meron nga siyang makakasama ni LeBron, A R at pati na rin ng iba pa nilang mahuhusay na role players. Sa ngayon mga idol, mahirap pa magsalita ng tapos, pero sa tingin ko once na naging healthy sila, malamang sa malamang, sky's the limit talaga. Pero kung kayo ang tatanungin mga kasolid, ano sa tingin nyo, kaya ba ng Lakers makarating ulit sa finals with Luka Doncic, LeBron, A R at ng mga kasamahan pa nilang iba? Magkomento lang dyan sa may comment section at babasahin natin yan. Sa ngayon naman, ipapakita ko sa inyo kung paano nagiging easy para sa mga kasamahan ni Luka Magic yung pagtira or paggawa ng opensa dahil sa court vision at high I Q ng isang Luka. Bonus na lang mga idol na meron pa silang LeBron. Walang yan na yan, napakahirap talaga pigilan ngayon ng L A Lakers, lalong-lalo na once na gumagana yung mga shooters nila. So tara, ipapakita ko sa inyo mga idol kung paano gumagana ang isang Luka Magic pagdating sa playmaking. Unahin na muna natin dito yung magandang connection between Luka Doncic at Jaxson Hayes. Alam naman nating lahat na mas effective talaga ang Luka Magic once na meron siyang athletic na big man na kasama sa loob ng court na katulad ni Jaxson Hayes. So ayan, matapos i-hand off dito mga idol ni Hayes yung bola kay Luka, tignan nyo maigi. Sobrang nakuha na talaga or nakafocus na dito yung depensa ng kalaban kay Luka Magic. Sa senaryo na to, nawala na yung attention sa rollerman na si Jaxson Hayes. Kaya naman nung nakita ni Luka Doncic na pati si Chet Holmgren ay committed na rin sa kanya, ibinigay ni Luka dito yung bola kay Hayes. At si Hayes na ang trumabaho sa loob ng paint. Easy basket para sa Purple and Gold.
Si Luka Doncic mga idol, masasabi ko na napakatalino talaga manlalaro kasi alam niya talaga kung paano basagin yung depensa ng kalaban na katulad na nga lang nito. So ayan, matapos dito mga idol gumamit ng step back ni Luka Doncic, tingnan nyo, nawala ng parang bula si Chet. Pero mabuti na lang talaga nag-help defense dito yung kasama niya. Pero dahil matalino nga si Luka Magic, alam niya kung anong gagawin. So ayan mga idol, nung nag-commit na dito yung another defender para depensahan si Luka, tingnan nyo naman, ikinick out niya yung bola kay Finney Smith na nakapesto sa right corner. <laughs> Walang yan na yan. Unguardable talaga itong si Luka Magic mga idol, no? Kahit napigilan mo siya, hindi mo naman magagawang pigilan yung mga kasamahan niya na pwede niyang pasahan once na nakita niya na open na yon. Last but not least, yung pasa ni Luka Magic kay Gabe Vincent na nakapesto sa right corner. So ayun mga idol, matapos dito basagin ni Luka Magic yung depensa ng kalaban, tingnan nyo naman, nagkakagulo na talaga lahat yung manlalaro ng O K C. Pero syempre kudos din kay Finney Smith na nagset ng pin down dito para sa kabantayan ni Gabe Vincent. Sa mga oras na to, hindi ko talaga sukat akalain habang pinapanood ko yung live mga idol ha, na ipapasa ni Luka Magic yung bola kay Gabe Vincent kasi as you can see naman, ready na siya to pull the trigger. At dahil unpredictable nga yung mga galawan ni Luka Magic, hindi talaga natin alam kung ano yung gagawin niya. So ayan, Luka with the no-look pass to Gabe. Gabe Vincent, catch, fires, buckets.